Sa bawat henerasyon ng PBA, may mga manlalarong nagmarka hindi lang dahil sa championship o MVP award, kundi dahil sa apoy na dala nila sa loob ng court. Isa sa mga yun ay ang tubong Dinalupihan, Bataan, si Gary "El Granada" David.
Ako si Gary David, tubong Dinalupihan, Bataan. Miyembro ko ng Smart Gilas Pilipinas.
Hindi agad dumaan si Gary sa madali. Bago siya maging kilalang scorer, dumaan muna siya sa hirap mula sa paglalaro sa mga lokal na liga, hanggang sa makapasok sa Lyceum of the Philippines sa NCAA. Doon unang nasilayan ng mga manunood ang isang batang gutom sa tagumpay, at hindi takot magpakawala ng tira kahit sino pa ang bantay. Noong 2004, natupad ang pangarap nang madraft siya ng Air 21 Express sa PBA. At mula doon, unti-unti nang pumutok ang pangalan ni Gary David. Isang scorer na walang takot, may kumpiyansa sa bawat jump shot, at killer instinct sa crunch time. Hindi nga siya tinawag na El Granada nang walang dahilan, dahil bawat tira niya, parang pagsabog na nagliliyab sa loob ng court. January 4, 2012 PBA Philippine Cup Semifinals. Kalaban nila ang powerhouse B-Meg nina James Yap at PJ Simon. Dikit ang laban, pero may isang kamay na nagliyab sa loob ng Araneta Coliseum. Si Gary David, nag-apoy sa loob ng court, sunod-sunod ang tres, pull-up jumpers, at clutch shots. Parang wala siyang mintis. Tinapos niya ang laban na may 30th points, kabilang ang ilang crucial basket sa huling minuto na nagdala sa Powerade sa panalo. Sabi nga ng mga commentator noon, "Gary David is unconscious. Walang takot, puro puso."
Hindi ko rin maintindihan ba't naging wild akong gano'n na pagtira ko talagang gumagano, inipan ko, ganyan. Ang kamay ko parang sinapian eh.
Yung kamay ni Gary David, nagliliyab na!
When it mattered, nag-take charge siya.
Yung conference na yun ay yung
At hindi lang yun ang highlight ng kanyang career. Sa buong 2012 Philippine Cup, nag-average siya ng 25 points per game. Naging scoring champion at Finals MVP caliber performer kahit hindi sila nagkampiyon. Siya ang puso ng Powerade Cinderella Run kasama si JB Casio at Marcio Lassiter, isang bihirang kwento ng underdog na umakyat hanggang sa tuktok ng liga.
Pagkatapos ng tagumpay na yon, dumating ang isa pang pagkakataong magliyab. Ngayon, hindi lang para sa koponan, kundi para sa bansa. Taong 2013, tinawag si Gary David para magsuot ng jersey ng Gilas Pilipinas. Kasama nina Jimmy Alapag, Jason Castro, at Marc Pingris. Lumaban sila sa FIBA Asia Championship sa Manila. Isa siya sa mga nag-ambag sa makasaysayang silver medal finish ng Gilas Pilipinas sa 2013 FIBA Asia, na nagbalik sa Pilipinas sa FIBA World Cup stage matapos ang 35 taon.
I think this is the most anticipated game of all.
Laban na to para sa buong Pilipinas at mga kababayan natin sa Taipei.
Fonacier for three. Yes, sir! Larry Fonacier. Gary.
A minute remaining. They kick it to Gary from three.
Ako si Gary David, tubong Dinalupihan, Bataan. Miyembro ko ng Smart Gilas Pilipinas 2013 FIBA Asia Championship.
At kahit lumipat siya sa iba't ibang koponan gaya ng Global Port, Meralco, at San Miguel, dala pa rin niya ang respeto ng mga fans at teammates dahil kay Gary David, ang laro ay hindi lang talento.
And there it is! Pagbibigyan pala! Coach Leo answering the call from the fans.
Ito ay puso, tapang, at determinasyong walang kapalit. Ngayon, isa siyang inspirasyon sa mga bata, na kahit simpleng probinsyano ka lang, basta may apoy sa loob mo, pwede kang sumabog tulad ni El Granada. Kung gusto mo pa ng mga kwento ng basketball legends, huwag kalimutang i-like, i-follow, at mag-subscribe dito sa HoopRush PH. Dahil dito, tuloy-tuloy ang pagliyab ng Pinoy Basketball Stories.